Ayun guys, andito tayo sa resort Boso Boso. Ayan, di ko alam kung bakit uh, tinawag na Boso Boso to. So ayan, dito yan sa may Antipolo. Ayan guys. Yan yung uh, lugar, yung harap. So yung kalahati, ah, uh, ano na siya, open. Pero yung hotel lang yata guys, yung uh, hotel lang. Ayan, Boso Boso. Ayan. Ayan, Boso Boso Resort. So ayan yung uh, loob ng resort guys. So mamapasyal kayo dito at ah uh, Marcos Highway. Ayan, kung makapunta kayo dito guys, ayan, maganda yung uh, resort nila dito. Kaya lang yung kalahati under uh, renovation yung kalahati. Yung uh, Boso Boso Resort. Ayan guys, kung mapapansin nyo dito yan sa may uh, Antipolo. Antipolo na to guys, eh, itong area na to. Ayan, oh, ayan yung kanilang uh, area. Napakaganda rito guys. No, kasi maganda yung forest tanawin. So papakita ko sa inyo mamaya yung uh, tanawin. Di ko alam kung bakit tinawag na Boso Boso to. Pero may mga statue ng mga kalabaw. Ayan, ayan, sa highway lang guys. Along uh, Shell. Ayan oh, Boso Boso. Ayan, Antipolo. Ayan, Boso Boso Heights Land Resorts and Hotel. Ayan, K P S thirty-three Marcos Highway, Santo Cabanding, Barangay San Jose, Antipolo City. Ayan. Ayan guys, kung uh, hindi yung number nila. Ayan. Pwede kayong uh, tumawag dyan sa kanila. Ayan guys. Napadaan lang tayo dito. So, Galing kami doon sa ibaba. Ayan. Ayan guys, so yung uh, loob. Dito, merong mga malalaking uh, dinosaur. Ayan guys, oh. Malalaking dinosaur. Dito yan sa Boso Boso. So, resorts. Ayan guys, ang lalaki ng uh, dinosaur dito guys, nakakatakot. Tinubuan na ng uh, damo yung bunganga ng uh, dinosaur. Iguana. Ano iguana yan guys? Yan ang punta doon yan, oh, area. Yan yung uh, area guys. So ang lalaki ng uh, truck dito na umaakyat. Ayan oh. Lalaki ng uh, truck. Galing ano yan sa baba. Antipolo. Yan, hindi ko alam kung ang ano yata nila dito eh, ano eh. Kalabaw. Ayan oh. Mga kalabaw. Guys sa loob. Ayan oh. Yung pangunahin nilang ano dito, kalabaw. Ayan. Dito sa lahat. Dito sa Boso Boso. Ayan yung lugar. Yung area. Ayan oh. Boso Boso Resort. Virgin Forest yan guys. Ayan oh, hanggang doon yan. Ang luwang. Virgin Forest. Yung uh, area na to. Ayan. Pasyalan to guys. Mas maganda rito kung sa gabi kayo pupunta. No, kung sa gabi kayo pupunta, maganda yung uh, lugar. Ayan, puro kalabaw yung andito guys. Ayan. Puro kalabaw. Doon naman, uh, Virgin Forest. Doon sa likod nito guys. To, uh, samahan ko kayo doon. I-tour ko kayo doon. Ayan o. Oh. Dami na mamasyal dito. Doon sa highway, ayan. Ayan o, mga kalabaw dito guys eh. Ayan, may, may mga nakaupo pang ano, tao. Ayan guys, hanggang doon sa dulo. Yung mga kalabaw. Mm, ah. Yan yung ano nila rito eh.
Hanggang doon yan guys sa dulo. Ayun, sa dinaanan natin. Tabi lang ng Shell, ayan. Ayan, may kalabaw dito guys, ayan oh. Kalabaw. Ayan, hanggang doon sa dulo, ayan. May dinosaur pa nga doon eh. Dinosaur. Ayan. Ang daming ano rito. Ang daming magagandang uh, view. Dito naman, sa may gilid, yung uh, Virgin Forest. Pakita ko din sa inyo guys kung gaano kalalim. Siguro hindi lang uh, two thousand feet o hanggang three thousand feet yung uh, lalim. Mapakita ko sa inyo guys dito. Ayan. Yung likod nito under renovation pa guys eh. Pero yung hotel nag-ooperate. Ayan dito oh. Pasyalan. Ayan oh, mahilig sila guys sa, sa kalabaw guys. Ayan, doon mamaya turo ko sa inyo kung gaano kalalim. Ayan oh. Mga kalabaw talaga yung ano nila dito. <coughs> Hanggang dun. Ayan oh, under construction yung kalahati guys. Ayan. Mapapansin nyo. Oh, ito yung sinasabi ko sa inyo, napakalalim na lugar. Dito, dito sa may uh, bako. Yan. Kita nyo, laki-laki ah. Bawal magtapon ng basura. So, ayan, Virgin Forest pa to guys. Napaka sisiksik pa ng uh, mga ano dito. Kahoy. <coughs> So, turo ko sa inyo guys. Ayan, hanggang dito. So, ayan. Ayan. Guys, yung gayong kalalim. Ayan, hanggang doon. Ayan. Ang lalim, di ba? O, ayan, nandito tayo sa ilalim guys. May karsada pa dyan papunta doon. Ayan, o. So, natin kung pwedeng uh, sumilip dito sa kabila. Ayan. Silip tayo dito. <laughs> Silip tayo dito kung pwede. Para makita niyo yung ilalim.
So ayun guys, oh. Ayan. Ayan guys. May mga bahay din doon sa baba. Sa ilalim, ang talalim na nito guys. Ayan. Diba, siksik na siksik pa yung uh, ayan oh, dito tayo sa ila, sa taas. Kasi diba? Diyan merong uh, ayan, mga alaga ng ano doon, ayun, oh, kabayo. Ayan. So yun, maraming maraming salamat sa inyo guys. Ayan, Virgin Forest pa. Antipolo to guys, Antipolo, Marcos Highway. Itong area, ayan. Masarap tumira dito guys kasi nga parang ang lamig-lamig, no? Lamig ng area. Masarap matulog dito. So ayan. Area. So yun, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa mga sumusuporta sa aking uh, YouTube channel. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Ayan, ako po ay nagagalak at nagpapasalamat dahil uh, andyan kayo palagi sumusubaybay sa akin.